Nga linya makaron si Sir Archie Hilario, no, sa kabilang linya ngayon. Sir Archie, magandang gabi, sir. Live tayo sa Bombo Radyo Kalibo at sa Facebook Live ng Bombo Radyo Kalibo. Good evening, kapobreng vlogger, Sir Archie Hilario.
Good evening po, Bombo Rene. Magandang gabi po.
Oo. So sir, una sa lahat, no, nakita mo ba yung ano, yung viral video na ngayon, hanggang ngayon, nandyan pa rin, kumakalat pa rin sa social media, sa Facebook, itong video na pinost ni Yana Lady Rider? So sir, alam ko siguro nakita mo rin yun eh, kasi ngayon kahit kada bukas mo ng Facebook, lumalabas talaga itong, at saka sinakyan din ng ibang mga ano, mga content creator, sir.
Opo. Nung una, nagulat ako bakit maraming nagko-comment sa Facebook page ko na, "You tell me. You tell me, ha?"
<laughs>
Mga ganon. Tapos, sino itong motor rider na ito na ano? So, sinearch ko po siya. And then, doon ko nalaman. And then, sa paghalughog ko pa nung mga nakalipas pa na mga araw, napag-alaman ko na yung pinagmulan mismo ng video, ng viral video, ay siya pala ang original na Nag-post nito.
Post. Oo.
Na, kumbaga, nag-overtake siya sa isang pick-up na sasakyan. Pagkatapos ay makikita natin na nag-F sign siya doon sa sasakyan na yon.
Oo.
And then sinundan siya ng pick-up na yon, no? At pagkatapos kinumpronta siya.
May mga ano pa rin dito, sir, no? May mga kasama din itong si ano na ito. Hindi lang ito nagsusolo si ano eh, si Yana, itong motovlogger. Hindi lang ito nagsusolo, may mga lalaking kasama to na nakasasakyan din.
Opo, oho. Makita mo doon na mukhang mas mabuti pa itong kanyang mga kasama na mga lalaki na sinaway kaagad at mahinahon na, kumbaga, inayos, humingi agad sila ng patawad.
Oo.
Pero itong vlogger na babae, mukhang wala sa kanya, hindi niya naiisip na mali ang kanyang ginawa. Kaya nga pinost niya pa ito eh, na parang kinukondena niya itong, kumbaga, itong naka-pick up truck.
Oo. Yung ano kasi doon, yung senaryo muna, nung bago dumating sa point na parang kinausap na siya ng driver ng pick-up na si Jimmy, parang umovertake kasi itong ano, no? Umovertake kasi itong si Lady Rider. Umovertake sa kanan. Sa kanan eh. Kasi pag sa mga ano, sa mga barangay-barangay na daan, hindi ka naman umi-expect na may umovertake sa kanan eh. Mostly sa kaliwa lang yan. Lalong-lalo na pag ano, pag barangay-barangay lang naman na mga ano, na mga daan, tapos lubak-lubak pa, hindi ka naman umi-expect dyan na may umovertake siya sa kanan, no? Mostly nag-overtake sa kanan sa mga highway, sa mga four lanes.
na mga daan. Pero pag mga ganyang lubak-lubak at barangay pa, siguro hindi naman in-expect ng pick-up driver na may mag-overtake doon. Siguro muntik siyang masagi ba kasi yung sasakyan kasi pag lubak-lubak, talagang umuuga-uga yan at yung driver naghahanap din niyang medyo maliliit na mga lubak-lubak. Di ba, sir?
Opo, pipili ng maayos na daan. Parang, tsaka smooth lang naman yung takbo nung ano eh, nung pick-up truck kung titingnan natin. Normal na takbo. Kung makikita natin, normal ang pagpapatakbo nung ano, nung pick-up driver. At saka napakabilib ako dito kay Jimmy kasi napakamahinahon niya, Bombo Ronnie. Ay kung iba-iba yon, nag-F sign ka sa kanya, ay talagang may kalalagyan kang hindi maganda.
Oo. Pagkarinig siguro ni ano, pagkarinig siguro ni Jimmy na boses babae, <laughs> parang kumalma na lang siya, no? Si Jimmy, ay babae pala ito. Sabi kasi ni Jimmy, "Ba't ka namamakyo?" Pero pangit yung ginawa ni ano eh, ni Yana, di ba? Parang pangit. Ano yun? Kasi sinabi niyang ano eh, ano ako, ayan na yung naka-pick up, sapakin natin. Tama ba yon?
Yan yung isang hindi maganda. Eh, kung iba yung, kung loko-loko lang din ang mga kasama ni Yana, siguro pinagtulungan na nila yung naka-pick up.
Oo. Oo.
Mauulit na naman yung nangyari sa isang lugar na kita mo yan, yung kanyang una pa kaagad na tinitrigger niya yung kanyang mga kasama na banatan itong sapakin itong si Jimmy. Hindi maganda agad. <laughs> Yun kaagad yung, ewan ko ba dito kay Yana, bakit niya in-upload? Akala ko nga, Bombo Ronnie, yung una, baka yung kasama niya ang nag-video at nag-upload.
Oo.
Pero sa pag-usisa ko, sa kanyang Facebook page mismo in-upload eh.
Oo.
So, ibig sabihin, siya talaga ang nag-upload ng kanyang kamalian na hindi niya inisip na mali yung kanyang ginawa na yon.
Oo. Siguro ano naman eh, siguro ni-review din naman niya ni ano to, ni Yana bago niya in-upload, kaso talagang nakulangan pa rin siya sa pag ano eh, sa pag-intindi. So, mga ganong sitwasyon, hindi sana, kung ikaw, halimbawa, ikaw yung vlogger, ikaw yung content creator, halimbawa lang, mga ganong sitwasyon na alam mong ikaw na yung mali, ikaw i-upload mo ba, sir?
Hindi ho, hindi ko po i-upload. Talagang pagka alam natin na mali na tayo, bakit pa natin i-upload? At although ang iba dyan, iniisip nila na magva-viral ito at saka earnings din. Kung halimbawa, tumitingin talaga sa earnings ang isang vlogger, whatever it takes na gagawin niya talaga para sumikat siya or humakot siya ng mga reactions. Parang whether it is bad or good daw, is still publicity. Parang may ganun kasing sinasabi sila, di ba? Na, pero sa mga ganitong mga bagay na ganito, hindi maganda, Bombo Ronnie.
Oo.
Hindi magandang impluwensya.
Oo. So, ano kaya sa tingin kung ikaw, sa iyong ano, sa iyong sariling pananaw at opinion o reaction, ano sa tingin mo, sir, yung parang hinahabol doon ni ano, ni Yana, na alam na niyang mali at posibleng maging dahilan ng kanyang kasiraan, in-upload pa niya. Ano yung ano, sa tingin mo yung hinahabol nun? Bakit at hanggang ngayon hindi pa rin niya dinelete?
Ang una dito, ang sa pagtingin ko, noong una walang iniisip itong si Yana na may mali siya <laughs> sa kanyang ginawa. Ang tao kasi usual pagka hindi niya na-realize na mali ang kanyang ginawa, i-upload niya ito. So okay, bigyan natin siya ng doubt na gano'n, no? Benefits of the doubt na gano'n na nga ang nangyari. Tapos humingi siya ng pasensya nung huli dahil dineklara na siyang persona non grata, di ba? Sa isang lugar dahil sa kanyang pagkakamali. And then allegedly humingi rin siya ng patawad. Pero dapat sa pagkasabay ng paghingi ng patawad ay na-admit mo na ikaw ay may mali, dapat siguro ikasabay rin nun yung pag-erase ng video.
Oo.
Kasi inaisip mo na na mali eh, pinahiya mo pa yung tao na ikaw na pala yung may mali at humingi ka ng tawad, humingi ka ng pasensya. So yung kabuuan ng video na yon, may mali doon. Kaya kung na-realize mo yon, iti-take down mo yon.
Oo. Maraming nagsasabi na dapat pagkatapos na naghingi, kung seryoso daw na yung paghingi ng public apology, after dapat doon, deleted na yung video, di ba? Kung sa'yo, sir?
Opo, kung ako si Yana, <laughs> i-erase ko yon kasi humingi na nga ako ng pasensya, dapat i-erase ko talaga yon.
Oo.
At saka kung
Oh, kasi yung kalabasan ng video, kasi parang napahiya si ano, no, si Manong Jimmy na yon, parang napahiya sa sitwasyon na yon na nag-sign of F ka, tapos parang pinagalitan mo pa ba yung ano, yung tao na walang mali, ikaw yung mang mali, ikaw pa yung nagalit, kahit side mirror itong siya na wala.
mm,
So ibig sabihin, pinagalitan mo na, pinahiya mo na, na ikaw yung mali, in-upload mo pa. So ibig sabihin, ano na yun eh, parang lumabas kasi doon na parang napahiya si Jimmy. Di ba sa mga diyang sitwasyon, kailangan, just like sa mga content creator, dapat kailangang mag-upload ka ng video, lalong-lalo na sa mga ganong sitwasyon, dapat may consent ng tao na yon na kung pwede nating upload o hindi.
mhm.
Kasi nandun yung mukha niya, eh, klarong-klaro eh, nakaharap.
Aha, nandun na talaga siguro yung kwan na ipapahiya talaga siguro si Jimmy. <laughs> Yun, nandun na siguro yung purpose o ano man, bakit una, tatanungin natin si Yana, bakit ano ba purpose niya, bakit i-upload niya yon na talagang sininyasan niya ng F sign itong si Jimmy. Pagkatapos in-upload pa talaga sa ano sa YouTube or sa Facebook, no? Parang sign ito ng mapagmataas ba na klase ng tao.
Oo. Naniniwala ka ba na ano? Naniniwala ka ba, sir, na yung pag-upload ng video sa Facebook ay may mga panagutan itong si Yana sa batas?
Lahat man tayo, pag nag-upload tayo talagang mga content creator, may ano yan, may kaakibat na obligasyon. Ngayon pag mag-file ng <laughs> case yung sa kabila, pwede rin siguro. Kailangan lang nila yung ano, siguro magsangguni sila sa Mga abogado.
abogado. Oo,
pero kung sa purpose ni Yana, I do not know bakit, kahit ako nagtataka, hindi niya ini-erase itong <laughs> kanyang video na ito.
Kahit ako, hindi ako nagko-comment minsan sa mga post. Sa post nitong tungkol kay Yana, napapa-comment ako eh kasi parang nanggigigil ako pag nababasa ko at nakikita ko yung mga ano, yung mga comment. Naki-ano na lang ako, parang nadadala ako doon sa ano, sa mga comment kasi tama lahat yung comment eh. Pero pag dinelete niya yon, inerase niya yon, hindi na sana dumami. Hindi na sana nasira ang kanyang pagkatao, sir.
Aha, nagkaroon kasi ng doubt ang mga tao na baka itong si Yana ay hindi sincere sa kanyang paghingi ng patawad dahil nga nandoon pa yung ugat ng ano eh, ng kumbaga ang main na nangyari, nandoon pa ang ugat eh, hindi niya tinanggal eh. 'Di ba? Halimbawa, nag-away tayong dalawa at saka pinost ko sa Facebook page ko, tapos sabi ko, "Bombo Ronnie, patawarin mo ako sa aking nagawang ano sa iyo." Halimbawa, yan, nakipagtalo ako sa iyo.
Tapos nandyan.
Eh, hindi maganda na pasensya talaga. Hindi ko talaga yun na ano, hindi ko talaga nais na mangyari yon. Oh, ay paano yun? <laughs> In-upload ko pa sa, nag-away na nga tayo, in-upload ko pa sa Facebook.
Oo.
So <laughs>
Parang binalik mo yung ano, parang binalik, binuhay mo yung away.
Apo, pagkatapos nung humingi na ako ng pasensya sa iyo, ay hindi ko pa in-erase yung video na in-upload. So ikaw mismo, magtatanong ka, "Archie, bakit, di ba ayos na tayo? Bakit yung video na yan na pinag-awayan natin, eh, hindi mo pa rin tinatanggal?" Di ba? Parang ganun ang nangyari sa mga tao, Bombo Ronnie.
Oo. Kung ikaw, Sir Archie, kaya mo ba yung ganong mga batikos na sa'yo. Pero ano kaya sa tingin ni ano, ano sa tingin mo, sir, yung personality ni Yana na kaya niyang harapin lahat yung kahihiyan, kaya niyang harapin lahat yung batikos, baliwala lang sa kanya yung mga mura ng mga tao, kahit may persona non grata na pala dyan sa Zambales, kaya niya. Ano kaya sa tingin mo yung pagkatao ni ano, ni Yana? Bakit nakayanan niya yun? Kasi parang ano eh, parang wala ka ng mukha niya na maipakita kung saan ka pumunta na ganyan pala yung pagkatao mo, tapos baka pumunta ka sa ibang lugar, mumurahin ka na. Sir, sa tingin mo, ano yung pagkatao ni ano, ni Yana?
Ewan ko ba, <laughs> hindi ko rin masagot yan. Pero sabi mo kanina kung ako magkakagano, no? Kung may ganyang pangyayari na marami naman nagbabatikos sa akin, siguro hindi na ako makatulog niyan.
Oo, mao gid. Oo.
Di ta kita katulog.
Oo.
<laughs>
Kita mo, tanda mo yung ano, nag-post ako ng ano, ng doon sa Boracay na ano, yung pinatay na yon na ano, na Slovak, Slovak.
Oo, oo.
Nang maikling video, maikling video lang yon na may ano naman, may tabo, may ano yon, may parang naka-blur naman siya, naka-blur.
Naka-blurred. Opo, Oho.
Oo. Ah, grabing views, mabilis. 2 oras, mga 50,000 na. <laughs> 2 oras, mga 50,000. Pero yung mga comment at mga private message, umuulan naman sa aking ano, sa aking Messenger. Pagising ka sa umaga, ang dami na. Dinelete ko na lang.
Oho.
Di ba? Para wala nang ano, para wala nang maraming away, wala nang maraming usapan, delete na lang agad kung alam naman natin na parang inaaway na tayo ng mga ano, ng mga nagko-comment, di ba, sir?
Masakit kasi minsan Opo. Minsan nga kahit nasa tama tayo, pag inaaway tayo, parang naapektuhan pa tayo, di ba? Wala ka, ikaw, tulad ng sa iyo, wala ka namang ginawang mali. Pinost mo yon dahil balita yon.
Oo.
Pero ang ibang tao, iba ang pag-accept. Kaya medyo kuwan na tayo ng pag sa mga ganyan, ini-erase na natin, di ba? Pero sa iba,
Di ba? Di ba, sir? Di ba, sir, tama yung sabi mo, hindi na makatulog. Hindi ka talaga mapakali, hindi ka talaga mapakali pag may mga ganyang post tapos maraming nagme-message sa'yo, maraming nagko-comment na negative laban sa'yo, di ba? Parang hindi ka mapakali, hindi ka mapakatulog halos.
Opo, opo. Oh, tayo kasi mga probinsyano, ano kasi tayo, medyo mas emotional tayo eh. <laughs> Mas madali ang ating emosyon siguro.
Oo, pero si Yana tibay, no?
Matibay talaga. Kung ako ang ito talaga
Matibay, matindi. Sabi ko nga, saan kayo kumukuha ng ano to? Ng Lakas ng loob at tibay ng dibdib.
lakas ng loob.
Siyempre, yung epekto niyan, kahit saan ka pumunta, baka sigawan ka, di ba?
<laughs>
Baka sigawan ka ng mga negatibo kasi nakikilala ka na nila at nasisira ng iyong ano, pangalan. Oh, di ba?
Opo.
Parang ganyan yan eh.
Aha, at ngayon, hindi ko na rin mahalos maintindihan kung ba ano nangyayari sa social media dahil kahit gano'n na nga ang nangyari, sa halip na bumaba yung kanyang followers, mas tumaas pa, no?
Oo, tumaas.
Ibig <laughs> sabihin, I do not know kung ano ang nangyayari, saan nila tinitingnan na bakit kahit na hindi na maganda yung nangyari, hindi na maganda yung nagawa, ay mas dumadami ang nagfa-follow doon.
Oo. Saka isa pa siguro, sir, no, maging lesson din ito sa ano, sa mga content creator, lalong-lalo na sa pag-post ng mga videos like sa pareho kay ano diyan kay Jimmy na siyempre, pag once na isang tao pinost mo na walang alam yan, pwede kang balikan yung kaso. May ano tayo eh, may privacy, Anti-Privacy Act tayo eh. Na even bahay mo, pinicturan nga lang, tapos pinost ko sa Facebook, nakita ng may-ari, pwede kay reklamo niyan ng ano, ng may-ari. Nga yan yung dapat malaman ng ano, ng mga kagaya ninyong mga content creator na iba na hindi pa alam yung mga responsibilidad, sir.
Opo, opo. Tama yan. Pwede siyang balikan kasi nga, yun, na kabalandra yung mukha niya na walang paalam na babalandra pala.
Oo. Yung kagandahan lang sa atin, marunong tayong magpakumbaba. Pag once ay isang tao marunong magpakumbaba at tumanggap ng kamalian, wala halos kalaban. Di ba, sir?
Opo, correct yan. Kaya nga sabi ko nga, the more na tumataas sana ang subscribers natin, kaya tayong mga content creator, the more na taasan natin yung haba ng pasensya at mas lalong magpakumbaba tayo sa publiko.
Oo. Pasensya. Oo. Parang palay ba? Palay ka ba, sir? Palay ka ba?
Bakit?
<laughs> Ay, yung palay eh, pag lalong dumadami yung bunga, lalong yumuyuko, di ba?
Yumuyuko.
Oo.
Opo, ganun lang dapat. Dapat palaging nakayuko at
Oo.
dapat manindig sa tama. At kung mali tayo ay humingi tayo ng pasensya, patawad kung tayo ay nagkakamali.
Mm. Oo, yung insaktong hingi ng patawad, yung seryoso ba na katanggap-tanggap din yung paghingi ng patawad.
Mhm.
Sir Archie, message na lang, sir, sa ating mga tagapakinig, especially sa mga alam ko maraming content creator ngayon naghahangad pa lang, hindi pa nga monetize, naghahangad na maging content creator. Pero maraming dapat malaman muna bago maging content creator. Maraming ano eh, maraming nakikita ko sa iba, maraming nababiolate eh, na hindi nila alam na pwede pala silang balikan sa kanilang ginagawang violation. Sir, mensahe sa ating mga content creator, tagapakinig at mga listeners natin.
Unahin palagi ang dignidad. Huwag palaging isipin ang earnings or views, whatever na gusto nilang, kung ano ang gusto nilang content, laging pakiisipin na yung content natin ay hindi nakakasakit ng puso, hindi nakakasakit ng damdamin. Dapat makatao pa rin ang ating mga content, yung may malasakit pa rin sa kapwa. Bombo Ronnie.
Oo, sige. Sir Archie, maraming salamat, sir, ha. Pag once na may mga issues about sa mga vlogger or content creator, balikan pa rin kita ulit. Mag-uusap pa rin tayo. Sir, salamat, sir, ha.
Thank you, Bombo Ron, and God bless you po.
Okay, sige. Thank you so much. Nabati ta, mga kabombo, si kapobreng vlogger Archie Hilario. About sa raya kara nga ki, mat-a naman, grabe ta.